Hi guys, magandang umaga sa inyo. Madaling araw nga pala nung umalis kami, punta kami Toronto. At may baon kaming Krispy Kreme. Yan ang kakainin namin sa aming biyahe. Yan po, at nag-umaga na. At kami magkakape na sa araw na ito. Kasi umaga na nga. Dahil kami naantok. Ang una kong donut ay ito. Wow. So malinis ang kalsada ngayon, hindi gaano traffic. Tuloy-tuloy, no? Yan. Makikita naman natin yung ating kasama na hinahabol <laughs> namin. Ayan, no? Ang ganda ng view. Sa Toronto na po kami niyan, mga kaibigan. At dumating na kami. Naghahanda na ating mga kasama para sa ating Piyesta ng Diyos. Ayan. Maya-maya lang magsisimula na po yan. At yun, no? May palamig pa. Wow. So, bawat booth may mga pagkain na yan, dala-dala. So, ayan na. Ang Local of Toronto, ang choir. Kasama ng ating mga kapatid, ating mga bisita. Kauna-unahan lang po ito sa distrito ng Canada. Pasimulang umawit na. Yan po, pumipila na sila kasi magkakaroon ng kaunting parada. Hello! Ayan. Diba, ito yung mga kasama natin sa Montreal. Diba? Maya-maya lang. Ito naman po ang ating kasama ng mga taga Brampton. Ito, taga New Brunswick yan. Nauna na sila. Susundan naman ang taga Ottawa. At Scarborough, andyan din ang mga taga London, mga kapatid at taga Toronto. So halos anim na lokal or mahigit. Yan si brother, oh. Ready ready na para magparada sa kanilang lokal. Diba? Silip tayo dun, no? Oh, may mascot pa, oh. Yan, oops. Ito na ang aming lokal. Yan, happy Fiesta ng Diyos, mga kapatid. <laughs> Ano? Mga lechon. Wow, sarap naman ng pagkain. Maya-maya lang magkakaroon din tayo ng free store. Yan, nasa likod na yan. Free store yan, ibig sabihin, free nga. Ito ang halo-halo namin, nakahanda na yan, mga kaibigan. Oh, mga ating mga kasama, may suman pa. Ayan ang dala namin. So, tara na. Ito mga kasama natin, mga pogi. Yan. Naks naman, no? Nainitan si brother. Talaga naman. Mainit na mainit ang ating panahon. Kahit maraming tao, tuloy pa rin ang ating ligaya. May libreng gupit. Yan. Ayan naman ay may free consultation para sa mata. Nabigyan ako. Ayan, no? Si sis. Bigyan. At may kaunting palaro din. Diba? Color games. At yan po, magsisimula ng free store. Pinapila na po sila, oh. Mahaba-haba yan. Free store. Oh. Free store check. Yan. Salamat sa Diyos. Paalam.
Pagkabuhay, ilapit mo sa unang pagkabuhay.